Oh, madam, ano naman ang ano, sadya?
Papatingin po.
Pa?
Papatingin.
Ano pong ano nyo, anong nararamdaman nyo? Ba't kayo magpapatingin?
Eh, hindi ako makakatulog at saka ano, nagpatingin na ako sa doktor, clear naman lahat. Kaya lang
Clear lahat.
kaya lang tuwing pipikit ako, meron akong nakikitang pintuan.
Pintuan.
Oo.
Anong kulay ng pinto? Itim, puti.
Itim, itim po.
Oh, huwag ka papasok dun ha. Ay, huwag kayo papasok sa mga pintong ganun pag napikit kayo, sarado. Nakikita mo pa yung pinto, hindi na.
Oo, meron pa po.
Meron pa? Sabog. Tingnan mo nga. Meron pa?
Hmm.
Lalo luminaw!
Hmm, gano'n pa rin po.
O sige, pikit ka lang ha. Mga gabay, sirain niyo yung mga pintong yun. Saraduhan. Musawin sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Mulit ka. O, pikit ka ulit. Nandun pa yung pinto na wala?
Meron malayo.
Meron pa din! Nalabo hindi?
Malabo.
Nalabo na. Sige, mamaya mawala na yan. Pero ang kamay mo. Pero hindi ka makatulog, ganon. Pag ganyan, kadalasang kaluluwa. Ngayon, kung may nakikita kang itim na pinto, masamang kaluluwa to. Huwag ka papasok doon. Walang sakit sa puso ha. Pikit lang. Pikit po. High blood, wala. Cholesterol, wala.
Ah. Ah.
Meron.
Ah.
Apoy. Tanggalin yung ginawa nyo dito ha.
Ah.
Tatantanan nyo to ha. O, sinira ko na pinto nyo.
Ah.
Tanggalin nyo yung ginawa nyo dito oh. Patulugin nyo to. Alisin nyo yung ginawa nyo sa ulo. Dali. Mm, ubusin nyo yan ha. Bakit nyo ginugulo to? Pwede alisin yung face mask. Mm, ba't nyo ginugulo to? Yan, pwede na yan. Basta makahinga. Hindi, okay na yan. Kaya ba, alisin mo yun dun. Alisin nyo lahat. Ate, tulog lang ha. Pasok ng buo. Mm, ubusin nyo yan. Kasama niya? Oo. Oh, malalaman, masamang espiritu. Normal na din. Pero pagkadabugan, nasasaktan. Kidlat. Apoy ng Panginoong Yahweh. Ubos yan, dali. Sige, ubusin mo. Bilisan mo. Ubusin mo. Ubusin mo. Ubusin mo yan. Lahat ha.
Bilis, ubusin mo. Anong dahilan ba't ginugulo to? Anong dahilan? Anong dahilan ba't ginugulo to? Anong dahilan? Anong dahilan ba't ginugulo to?
Inggit.
Inggit. Ano yung pintong yon? Ano yung pintong nilagay na yon? Ano yung pintong nilagay na yon? Para saan yon? Para saan? Sagot? Sagot?
Para makasama ko siya.
May gusto ka dito? Inggit.
Oo.
Tao ka baga?
Ah! Oo.
Ah, sinarado ko na yung pinto mo ha.
Ayaw niya sa'kin.
Pangit ka yata. Ay, pabelo ka. Magana, skincare din pag may time. Mag-skincare pag may time ha. Skincare din pag may time. Ano? Dali, ubusin mo lahat. Apoy. Ubos, dali.
Akin lang 'to.
Tulig ka.
Ah!
Ayan.
Akin lang.
Hindi nga, may asawa to eh. Ubusin mo lahat, dali. Ubusin mo lahat. Hindi pwede gusto, yung gusto mo mangyari ha. Ha, hindi pwede ha. Hindi pwede ha.
Akin lang siya. Akin lang. Masakit.
Dali, bilisan mo.
Wala na.
Wala na. Humingi kang tawad sa taong to, dali. Huwag mo nagagambalain to ha. Ayokong gagambalain mo pa to ha. Ha? Ha? Masasaktan ka pag gagambalain mo pa to. Dali na mararamdaman mo.
Masakit.
Gising.
Ba't ganyan tingin mo sa akin ate? Wala akong atraso sa'yo. Alam mo yung nangyari?
Anong nangyari sa'yo?
Pikit. Nakikita mo pa yung pinto? Wala na.
Wala na po, maliwanag.
Durog. Okay ka na. Alam mo ba yung pinagagawa mo dyan? Ginaganto lang kita kanina. Oh, baka sabihin, didiin ko ngayon ate ha. Hmm, masakit hindi.
Ano yun, tao o kaluluwa?
Tao.
Tao, may gusto sa'yo, ayaw mo naman sa kanya, kaya pinakulam ka.
Hindi, siya mismo.
Ah, siya mismo dumali.
Hmm. Paano mo nalalabanan yung gayuma niya? Gayuma yun eh.
Nagdadasal lang po.
Dasal. Yun, oh, makikinig yung mga viewers ha, para hindi magayuma, magdasal. <laughs> Gayuma yung ginagawa niya.
Ikaw natin may gusto sa'yo.
Saka siya ay marami na sigurong kasalanan, baka marami nang ginayuma o ano, namatay eh.
Ayaw mo naman sa kanya.
Nalaglag yung ulo. Pagkagilit.
Ano po, eh, lagi lagi pong ganyan kahit saan po.
Ate, kaya mo pa? Pwede ka mag-medium kay nanay na ano, titingnan lang natin kung may gumagambala sa kanya kasi hindi makalakad eh. Try lang natin ha. Sige, pikit ka lang. Titingnan. Pag wala naman, hindi ka ba papasukan?
Ilapit na.
Pikit po. Hindi kahit di na ilapit. Pasok. Apoy. Kidlat. Wala. Ikaw pa rin niya natin, ano? Wala. Na ano na? Natumba na.
Nagilit na.
Ayan, para panatag yung loob nyo, ano?
Eh, padasalan mo muna yan. Kaya po, padasalan mo muna.
Inisip ko kung ano. Baka nga kasi pwede na magpakimo, ano? Kung meron man yun, nagilitan na. Kasi kung hindi pa, papasok at papasok kay, nga, kay ate. Dahil bukas na bukas, nakita nyo naman, walang matandaan. Ganun yung mga bukas na bukas. Ano, okay ka na ate? Kumusta pakiramdam mo pala?
Nawala yung sakit po ng ulo.
Nawala yung sakit ng ulo mo, di nagtanggal nga eh.
O biro mo lagi daw nasa doktor, laki na raw nagagastos.
Ah! Ba't ka nagpa-doktor? Hindi tama yun, pa-doktor talaga, ano? Yun nga lang, minsan pag hindi na maipaliwanag ng doktor, yun, tsaka kayo magpunta doon sa mga manggagamot. Halimbawa, nakakasampung doktor na kayo at wala talaga <laughs> makita. O kahit nga sa tatlong doktor pa lang, eh, kung paiba-iba na yung sinasabi, magduda na kayo.
Oo, lagi po akong ano
Ganun yun.
Sabi ko, eh, bakit ganin ano, pero nararamdaman ko na po ito.
Ah, meron talaga. Kailangan talaga magpa-doktor. Talagang ano,
Sabi ko, ayaw talaga ako tantanan.
Ay, ikaw mismo katawan, naramdaman mo na may karga.
Opo, pero nilalabanan ko po siya kasi
Yun ang maganda.
dasal, ano, sa dasal.
sabi ko dasal, Nazareno, opo.
Pero malaking bagay na nakarating ka dito.
Yan, Jesus Nazarenos.
At least.
Opo.